Daw mag-sorry si Pangulong Aquino dahil sa madugong kinahinatnan ng Oplan Exodus na ikinasawi ng S A F forty-four. Panawagan yan ng ilang grupong nagprotesta kanina. At kapag humingi na ng tawad si PNoy, dapat na rin daw itong magbitiw sa pwesto. Makibalita tayo kay Trisha Zafra.
Sa kantahan, tula,
Itaga niyo sa bato. Lalo pa ninyong madarama ang pinatalas at pinatinding lakas ng nagkakaisa sa sambayanang Pilipino.
at Freedom Wall, ipinahayag ng Grupong Power ng Quezon City Chapter ang kanilang mga mensahe sa Pangulo. Binubuo raw sila ng mga propesyonal na naniniwalang dapat mag-sorry ang Pangulo sa nangyaring engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao na ikinasawi ng apatnapu't apat na miyembro ng P N P Special Action Force.
The best way na makaka, makaka-earn pa siya ng simpatya ay mag-sorry siya. He own up. He owns up the, the mistake. Pero hindi ganun yung ginagawa niya. I think what uh, is very apparent is he is showing his arrogance.
Oras na humingi raw siya ng sorry, dapat na rin daw magbitiw sa pwesto ang Pangulo. Bukod daw kasi sa umano'y palpak na Oplan Exodus, hindi na rin daw naresolba ang mga issue sa P D A F scam, Disbursement Acceleration Program at mabagal na rehabilitasyon sa mga sinalanta ng Bagyong Yolanda. At gaya ng iba pang grupo, ayaw din nilang sundin ang konstitusyon pagdating sa usapin ng papalit kay Aquino sakaling bumaba siya sa pwesto. Nadadawit din daw kasi sa mga issue ng korupsyon si Vice Presidente Jejomar Binay.
But historically speaking, meron ding mga milestones or landmarks, no, sa history natin na could be considered. Like for instance, um, one is looking at the nineteen eighty-six uh, uh, uprising, no? Nang naging result naman niya, nagkaroon ng parang revolutionary government. No? That's extra constitutional.
At bagamat higit isang taon na lang ang hihintayin bago ang susunod na eleksyon, hindi na raw makapaghihintay ang kanilang panawagan. Una nang sinabi ng Malacanang na malaya ang sinuman ang magpahayag ng kanyang opinyon dahil isang demokrasya ang bansang Pilipinas.
Bahagi lang yan ng mas malaking larawan na patuloy na lumilikha ang ating pamahalaan ng isang investment climate that makes it possible for more companies to
Matatandaan ding sa isang nationwide address, ipinaliwanag ng Pangulo ang nangyari sa operasyon sa Mamasapano. Sinabi na rin ng Palasyo na tatapusin ng Pangulo ang kanyang termino.
June. I'm hoping that the Congress approves the Bangsamoro Basic Law.
Trisha Zafra, G M A News.